Mga requirements pag ikaw ay isang OFW na magbabakasyon sa Pilipinas. Of course, number one ay ang ating passport. Siguraduhin natin na ang ating passport ay malayo pa ang expiration kapag tayo ay nasa bakasyon. At isa pang importante, yung visa natin ay malayo rin ang expiration pag on vacation tayo. Dahil para sa ganon, hindi tayo makakaproblema pag tayo ay babalik na sa bansa kung saan tayo nagtatrabaho. At hindi naman pare-parehas lahat na ng bansa na ang visa ay nakatatak sa ating passport. Mayroon ng bansa na meron tinatawag na ID katulad ng UAE. Meron na silang Emirates ID. Dito sa bansang Kuwait, meron kaming tinatawag na civil ID na nandun na rin yung visa namin. At mada-download din sa Kuwait mobile app. <clears throat> So yan yung kailangan natin isalang-ala pag tayo ay magbabakasyon. Para sa ganun, tulad sabi ko, hindi tayo magkakaproblema pag bumalik na tayo kung saan tayo nagtratrabaho. Pangalawa, pero bago natin ipagpatuloy, ako pala si Ronnie, isang OFW dito sa bansang Kuwait. Please support my channel, Ronnie Motilla Vlogs. Like, share, and subscribe. At pakipindot na rin yung notification bell para update kayo lagi pag meron akong mga bagong videos. So, pangalawa, plane ticket, of course. <laughs> So, sa ating plane ticket, siguraduhin natin, intindihin natin kasi maraming nagkakamali dito. Katulad nung kasama nagbakasyon nung last few weeks ago, nandito lahat yung mga information natin, yung kilo baggage, kailangan intindihin natin kung ilang kilo, 20 ba yan o 40. Kasi yung kasama, may share ko lang, hindi niya tinignan mabuti, ang allowed pala na kilo nakalagay is 20 lang. Napaka-importante, intindihin natin. So pangatlo ay ang ating EQR, e-travel QR code, which is kailangan natin sa airport yan. So number 4, exit re-entry. Dati ang pagkakaalam ko ay Saudi lang yung nangailangan ng exit re-entry visa. Correct me if I'm wrong, baka meron pang ibang bansa na nangailangan ng exit re-entry visa. Pa-comment na lang sa baba. Please correct me if I'm wrong, tulad ng sabi ko. At dito sa bansang Kuwait, in-implement na rin nila yung exit re-entry na which is makakukuha na din namin through Sasail application. Yan yung latest na implement dito sa bansang Kuwait, exit re-entry. Yan din na mga ka-OFW na nandito sa bansang Kuwait, siguraduhin nyo na pag nagbabakasyon kayo ay meron na din kayong mga Meron kayo nito, exit re-entry, kasi di kayo makaalis sa airport pag wala kayo nito. Kung ano sabi ko, correct me if I'm wrong. Kung meron pa ibang bansa, pa-comment below para malaman din namin at mga ka-OFW natin. At kung ikaw ay magbabakasyon, ay dapat din na iyong isaalang-ala na ikaw ay verified ang iyong kontrata. At ang iyong lumang kontrata ay lagi mong dadalhin. At pag pumirma ka ng bago, ay ganun din. Kasi may tendency minsan may mga kapwa nating OFW, pag umuwi, hinahanap daw yung kontrata, yung luma at saka yung bago. Kasi meron din sa siguro sa immigration <clears throat> na sinisiguro nila na babalik din sa same employer yung isang OFW na paalis ng Pilipinas. At sino-sino ba ang mga OFW na di na kailangan magpa-verified ng kontrata? Ito ay yung mga OFW na nanggaling sa Pilipinas na dumaan sa legit na agency, dumaan sa PDOS, sa OWWA. Yan ay meron na sila talagang kontrata na nanggaling sa Pilipinas. At yung mga OFW o yung mga Pilipino na pumunta sa iba't ibang bansa na gamit ang tourist visa o anumang visa, hindi working visa, pagkatapos <clears throat> sa bansang pinuntahan nila ay nagkaroon na sila ng trabaho, tapos nakapag-verify na sila ng kontrata sa embassy kung saan man sila bansang nagtatrabaho, at nakauwi na sila at nakakuha ng OEC, ay sila ay mga documented na rin yan kasi nagpa-update na sila ng identity nila sa kung saang bansa man sila pumunta. So talagang napaka-importante na <clears throat> ipa-verify natin yung kontrata natin kung tayo ay magbabakasyon, para sa ganun tayo makakaproblema pag pabalik na tayo ng bansa. Dahil nung mga nakaraang buwan, meron tayong kababayan na naka-encounter, hindi siya nakabalik sa mismong flight niya dahil hinanapan siya ng kontrata. So panoorin natin to, at least magkaroon tayo ng idea.
Kung may ticket ka pabalik sa amo mo at wala kang hawak na bagong kontrata, huwag ka nang pumunta sa airport dahil panigurado magka-problema ka at magkaroon ka ng record.
Ito ha, kung babalik kayo sa dati nyong amo, dapat dito pa lang naka-verified contract na kayo. Para pagdating sa Pilipinas at pagbalik mo dito ay hindi ka na mahihirapan.
Sabi ko sa upload ko na kung wala kayong bagong kontrata at may ticket kayo pabalik, huwag na lang pumunta sa airport kung alam mo sa sarili mo na wala ka talaga ang verified contract. Kasi kahit may ticket ka pa at wala kang verified contract, hindi ka talaga Paalisin. Hahanapin talaga sa iyo. Ewan ko sa kay ano dito, oh, may nag-ano dito sa akin. Mercedita, bakit ako umuwi ako na walang bagong kontrata? Babalik din ako. Wala namang problema. Yung malapit na ako babalik. Maria, sabi niya, yung malapit na ako babalik, doon pinasa nila o pinasa. Hindi talaga nung time ng araw na tapos na lang yung araw, parang ano, ganun, oras na na flight mo, wala pa din. Kahit nung nasa ano pa lang ako Butuan, sinabi ko na na ipasa mo na kung mayroon. Eh sabi niya, hindi na daw kailangan. Yun din ang sabi niya sa akin, yung dito. Tapos mayroon pa ditong isa na sabi, babalik na ako, no need talaga contract at re-entry. Sabi niya ganun, ewan. Di ka din bilhan ng ticket pabalik kung di ka nila bigyan ng yun. Di binilhan ako, mayroon, back and forth. Tsaka mayroon pang isa dito na sabi, no probs naman, basta bakasyon ka lang, same employer. Same employer lang din ako. Tapos, basta may OEC ka lang. Subok ko na yan, hindi ko alam yan. Basta sa akin, wala talaga. Hindi ka pa alisin kapag wala kang verified contract. Ewan ko lang sa iba kung bakit sila nakaalis, hindi ko lang alam. Mayroon pa dito si Chris, ba't ako nakabalik? Hindi ko alam eh. Ako lang yata eh. Hindi, mayroon din akong ano pala, pamangkin. Mayroon din siyang pabalik na ticket. Tapos, ngayon lang naman. Tapos, nung pagdating niya sa ano, kahit may OEC pa siya, di siya nakaalis. Kaya sa mga ano dyan, nag-online na ganun, huwag na lang. Mas mabuti yung pumunta talaga kayo sa office para sa pagkuha. Dahil pagdating sa ano, tapos wala kang verified contract, hindi ka talaga paalisin. Yun yung ang katotohanan. Ewan ko lang sa iba bakit sila nakaalis. Basta sa akin wala. Tapos nung nasa Manila ako, naghintay ako ng isang linggo. Ayun, pinasa na sa WhatsApp ko. Tapos yun, nakaalis ako. Pero sinabihan ako na kapag sa susunod na wala ka pang kontrata, wala kang kontrata na paalis ka, hindi na ka paalisin. Hindi na kita paalisin. Yun yung sabi. Kaya yun, may record na ako doon.
Mga ka-OFW sa panig ng mundo, yun ang mga kailangan nating i-secure pag tayo ay magbabakasyon based na rin sa aking karanasan. Ngayon, kapag may agam-agam kayo, may tanong kayo, pwede nyong kontakin o puntahan yung embassy natin kung saan man kayo bansa nagtratrabaho. So, maraming maraming salamat sa iyong pagsama. Again, ako pala ulit si Ronnie, isang OFW dito sa bansang Kuwait. At pa-support naman ang channel ko, Ronnie Motilla Vlogs. Like, share, and subscribe. At kita-kits sa masunod kong videos. Have a nice and great day to all of you.